Kumusta kayo? Uh, nag-uulan ng niebe or na-snow ngayon dito sa Kalakhan, Toronto. Kaya papakita ko sa inyo. Sa ngayon, about nagko-close na siya ng uh, apat na pulgada. Tataas pa yan. Uh, ito ang aming panahon ngayon. Nakikita ninyo, kapag uh, ganito nabasa ang snow at consistent siya, yung uh, may katab, kat, kabilisan ng takbo niya, uh, it's best na meron kayong hood as much as possible. Kahit ito ay nagsishred, nagsishred, tumatakbo yung bumababa yung snow, ay uh, mabuting sa umpisa protektahan ninyo ng hood ninyo. Uh, that's the reason kung bakit ang mga jacket dito talaga marami may hood. Ngayon kung wala, katulad nitong aking overall, meron kayong mid-layer na may hoodie. Kaya mamaya tatanggalin ko rin yan. Kaya ito ngayon ang itsura. Pag ganito, pwede ako makapag uh, video. Hindi ako medyo nahiya kasi pumapatak yung snow eh. Kaya alam nila nagsabi, <laughs> alam nila nag, nag, nagbibideo ko sa dito ng uh, niebe. Kaya ito another part. Having fun? Nga pala sa inyo, normal na mag, normal na magmabilis sa mga tao dito kapag yung iba naman eh gusto na maramdaman yung snow, yung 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 snow sa go, yung goma, yung snow sa goma nila, kaya gumaganyan sila. Pero kadalasan tinitigil rin naman nila yun eh. Pero iba talagang uh, madalas, kaya yun ang mga uh, alerto kayo lalo't naglalakad kayo. Alright, uh, ito ay kaya babalik ko dito. Itong parte na to ay <clears throat> papasok si Missus mamaya, uh, pinick up na niya si Bunsonita, magbaback into, magre-reverse into the driveway uli siya, paatras. Yun ang lagi naming uh, ginagawa. Yun ang uh, encourage ko rin sa lahat nilang gawin nyo. Magandang uh, mas benepisyo yun. Kasi nga, uh, teka, huwag natin muna pag-usapan yun. Basta uh, maganda yung some, some video na yun. Ngayon ito, kaya naman ito ay naka, naka anggulo ng ganito, <coughs> naka pull in. Well, mas convenient ito sa mother, sa mother-in-law ko. Kaya, kaya Again, kung saan ka conveniente, pero I encourage you na masanay kayo mag-atras uh, sa driveway ninyo, paatras kumbaga. Ang tawag ng iba ron, getaway park, diba? Alam mo yung getaway para yung mga mag, mag, magrarab ng bangko, pagkalabas ng mga robbers, yung getaway car hindi na magmamaniobra, dire-diretso na. Oh, ito, i-clear ko to. Right now, mga sabi ko nga, four inches to. At uh, uh, mapapak to once na mag-drive siya. So, so that's fine. May snow tires naman. Pero as much as possible, kung matatanggal niyo, ay uh, magawa nyo na yan. Ipa-fire up ko na yung aking uh, snowblower. At uh, itong gagawin ko, mukhang magdamag ako dito hanggang uh, baka madaling araw na. Ngayon ay alas tres. Alas tres na yata, magka alas tres lang ng hapon. Okay. Okay. Okay, tingnan natin yung uh, tingnan natin yung uh, snowblower. At uh, siguro ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda siya magtanggal nito. Uh, kondisyon na siya kasi kinondisyon ko siya nang bago mag uh, bago mag uh, Valentine's Day. Kaya kompleto na siya, gasolina, oil, mga uh, it's like shiny, para siyang nasa car show <laughs> dadalhin. Ganun laging gagawin nyo, take care of your tools and they will take care of you. Meaning, ang tools nyo, ang tingin ko sa mga sasakyan, tools din. Kaya you take care of them. Sa araw ng mga ganito, maasahan sila. Uh, yun lang aking mensahe sa inyo. At balik tayo dito. I'm sure kailangan makita nyo yung snowblower. I promise, mapakita ko sa inyo. Let's go. Okay. Pakita ko sa inyo yung madali kung paano natin, kung paano ko ini-start, sinisimula ng ang snowblower natin. Meron akong detalye ipapakita sa inyo, pero sa ngayon, eh, kumbaga may gera nangyayari. Gera minsan tawag namin dito. At uh, yung mga katulad ko, ang tawag din nila snowfighters. <laughs> Kasi we fight snow. And uh, make sure yung level ng, uh, ng oil ay tama. Uh, kailangan ko na magpalit ng oil. Madalas ako magpalit nito kasi madalas akong maglinis ng snow. Meaning, kapag nag-snow ng kahit madalas, sa dami naman nililinisan ko, eh, mahaba ang takbo ng snowblower. Meron pa siyang gasolina, kaya yun na muna, pero kailangan kong uh, i-top off yan. More like i-top up, <laughs> di ba? Talagang itotodo ko. Uh, let's see. Parating na si Missus soon, kaya Tinatawag na prime. Hayaan nyo, ipapakita ko to sa inyo pag uh, maganda ang uh, pagkakataon. Kasi ayoko mag uh, hawak ng uh, ng makina, ng uh, ng camera at the same time. Ngayon, kinatin niya siya dyan. Ah, mga one minute. Let's go!
Ewan ko kung naririnig ninyo ako. Pero kung naririnig niyo ako, ah, uh, makikita ninyo, madali itong maka-clear ng driveway, ng space. Dahil malaki siya, yung tinatawag na swath. Swath. O yung housing niya malapad. Kaya ilang pasada lang, clear na kagad. Demonstrasyon lang ang pinapakita ko sa inyo. Hindi talaga ako ganito mag, maglinis. Kasi may sistema ako. Hindi to efficient na paglinis. Pinapakita ko lang ayon sa camera kung ano nakikita ng camera. <coughs> Ayos ba? Ah, mahigit tatlong daang libra ang bigat nito. Kaya Ang sabi ko, mahigit da-, tatlong daang libra ang nalilinis itong, uh, machine. Kaya, eh hindi naman pala nakita eh. <laughs> Sandali. Ah, kasi yung, eto, yan yung kanyang sinaka. <laughs> Nag, ang tawag dyan ay snow removal. Kung may plow ka, tulad ng mga blade na nakikita nyo sa mga, sa mga, sa, sa harapan ng truck, plowing ang tawag doon, plow, plow truck. Tutuwa ko minsan sa ating ibang kababayan pag sabi, oy, plowing yan. <laughs> It's actually plow. Uh, once na ginagawa nila yon, plowing ang tawag. Uh, so truck plow ang tawag sa kanila. Uh, may tractor minsan, minsan yung talaga malaking parang pambasura na ganung kas-, kasing size. Uh, truck plow ang tawag sa kanila. Kaya uh, hindi truck plowing or hindi uh, truck, may nagsasabing truck, may nagsasabi nagbabrush. It's not actually brushing, they're actually uh, plowing. Parang field. Pinupush nila yon. Kaya tumataas yung mga snow at gumigilid. Ito, yung uh, makina. Sandali. Meron kasi akong meron kasi akong ano eh, uh, tripod. Ayan siya. Ayan siya. three hundred, over three hundred horse, uh, over three hundred, uh, three hundred pounds. At uh, the tires, look at the beefy tires. Yan ang snow tires. Ah, ito na si Missus Ah, ready na yung kanya na. Again, she's gonna back, she's gonna reverse into the driveway. Magre-reverse siya dahil yun ang aming kaugalian. Uh, I think epektibo yun. Uh, kasi sabi na, oh, naghihirap kang mag-matras. Well, paano paglabas kayo? Minsan, mahirap yun kasi maraming sasakyan. Tapos, uh, ito, dahil nakauwi ka na, sweet time. Diba? Excuse me. Meaning, taking your sweet time. Uh, nakauwi ka na eh. Hindi yung, uh, hindi yung uh, maaga or nagmamadali ka. Hopefully, hindi kayo nagmamadali kasi nasa no-no pa rin sa, sa pagpunta sa um, pag, pag-umpisa ng inyong araw or trabaho. Eh, mahirap yung mabuti yung dire-diretso na kayo, no, palabas ng driveway, di ba? Hope that makes sense yung sinasabi ko. Okay, mukhang hindi bubuksan ni Missus yung kanyang uh, sak- oh, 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 look, look, look! Oh, may putot!
<laughs> Bihirain dito eh, yung mga ganun. Tawag natin doon elf, di ba? Sandali lang ha, papanin ko na to, off ko na to. Natayo ni misis sa camera eh, sige mag-ina ko. Okay, sandali lang. Ah, yun na lang. Mamaya na uli tayo mag-usap. <clears throat> Ngayon maglalagay tayo ng maglalagay tayo ng gasolina. Dapat nilagay ko muna itong uh, okay na yan. Oil is good. Check. May gasolina. Let's see. Prime. Pull. Warm na kasi kagad siya eh, kaya hindi siya nag-start agad. Kailangan wala na yung kanyang uh, choke. Naka-choke siya kanina nung, nung ina-start ko, hindi dapat. Kasi mainit na yung makina.
Alright. Handa na siya. Magkita muli, magkita na lang tayo mamaya. Marami pa akong uh, buong neighborhood, maglilinis ako. Nasa mahigit dalawang dosena. Kaya magkita na lang tayo dito. Mamaya na lang muli.